Ayun mga ka-farmers, at kung hinahanap nyo kung paano gamitin yung panghalo ng palay na in-upload natin kahapon, ay ito na kung paano nila ginagamit. Ayan mga ka-farmers, oh, di ba napakadaling trabaho kapag ganyan, oh, di ba? Oh, gawang Pinoy yan. Oh, sa mga nagsasabi na ito ay gawa sa Thailand, hindi po, gawa po ito dito sa Pilipinas at ito po ay matatagpuan yung pagawaan sa Rizal, Nueva Ecija. Ayan, nakikita nyo naman kung gaano kagandang gamitin. Oh, di ba mga ka-farmers, ayan oh. <clears throat> Hindi ka na mahihirapang maghalo ng palay ng mano-mano. Ayan. At panoorin natin mga ka-farmers yung buong paghahalo ng palay para makita natin ang maayos at hindi na tayo magsasalita para dire-diretso yung panonood natin. Ayan, maraming salamat mga ka-farmers sa sumusuporta sa ating ginagawang mga content at sana ay makatulong ako sa inyo at sa mga may gustong bumili ay ilalagay po natin yung pangalan ng may-ari at yung lugar kung saan mabibili yung mga ganyang gamit. Siya nga pala mga ka-farmers, kung sa palagay nyo ay mahalaga tong video na to ay baka pwedeng pakishare na rin at nang makita ng iba nating mga ka-farmers. Yun lang po mga ka-farmers at maraming maraming pong salamat sa patuloy na suporta.